Maging uh, isang incident ito at uh, it might jeopardize ang uh, kaligtasan ng ating mga personnel. Uh, at the same time, as I said, no, uh, sa optics na to, kung tayo palagi na lang ikakat, tapos babanggain natin sila, ang mangyayari sa narrative nila, binangga natin ang China Coast Guard.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na isang source na sa unang pagkakataon nilapitan ng People's Liberation Army Navy ship ang isang Philippine Coast Guard vessel sa layong wala pang isang nautical miles sa panahon ng rotation and resupply mission nito para sa B R P Sierra Madre. Ang barko ng People's Liberation Army Navy na may numerong six three zero ay lumapit sa B R P Sindangan sa layong zero point five nautical miles lamang sa unang pagkakataon. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Jay Tarriela sa isang pahayag noong Biyernes, nagsasagawa rin ng mapanganib na maniobra ang isang barko ng China Coast Guard na mapapalapit sa B R P Sindangan. Nagpadala din umano ang China Coast Guard ng karagdagang apat na sasakyang pandagat na aktibong tinutulungan ng limang pinaghihinalaang barko ng Chinese Maritime Militia, dagdag niya. Binanggit din ng tagapagsalita na ang dalawa sa mga sasakyang pandagat ng China Coast Guard ay halos kapareho ng laki ng mga sasakyang pantugon sa maraming tungkulin ng Philippine Coast Guard. Iginihit ng China ng paghimasok sa kanilang teritoryo ang resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sabi ng tagapagsalita ng China Coast Guard, wala raw permisyo sa Chinese government ang pagpasok ng dalawang barko ng Philippine Coast Guard. Mahigpit daw binabantayan ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas nang naaayon daw sa batas. Sinabi rin na ang Ayungin Shoal ay mahigpit daw nilang tinututulan ang pagdadala ng construction materials ng Pilipinas sa nakasadsad na B R P Sierra Madre. Sabi naman ng National Task Force for the West Philippine Sea, matagumpay ang kanilang resupply mission sa Ayungin Shoal sa kabila ng muling paghaharas ng China. Nanindigan din ng Task Force na legal ang resupply mission base sa twenty sixteen Arbitral Tribunal Ruling at United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal.
Nagbigay din ng pahayag ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Jay Tarriela at ito ang ating tutunghayan.
Hanggang isang metro naman ang pinakamalapit na distansya ng mag-dangerous maneuver ang China Coast Guard vessel sa isang barko ng P C G kung saan maaari na itong magresulta ng banggaan. Sa mga nakaraang rore, ito ang pinakamalapit na distansya na naitala ng P C G.
Nakakabahala siya in a way na uh, kung, again, uh, kung hindi magaling ang ating mga Coast Guard uh, skippers, no, na nagmamando ng ating mga barko, uh, may posibilidad na tayo ay bumangga sa China Coast Guard vessel. At um, maging uh, isang incident ito at uh, it might jeopardize ang uh, kaligtasan ng ating mga personnel. Uh, at the same time, as I said, no, uh, sa optics na to, kung tayo palagi na lang ika-cut, tapos babanggain natin sila, ang mangyayari sa narrative nila, binangga natin ang China Coast Guard vessel. So ito ang ating iniiwasan, no?
Pero sa unang pagkakataon ay lumapit ng hanggang zero point five nautical miles o wala pang isang kilometro ang gray ship ng People's Liberation Army Navy ng China. Bagay na nais bigyang pansin ng P C G.
Uh, the P L A Navy uh, warships are uh, keeping a distance of at least uh, two to three nautical miles. But this time, it is uh, that close. So, um, again, I don't want to speculate why they are deploying their uh, P L A Navy vessel that close now to the Philippine Coast Guard vessel. As you might have noted, no, um, we're not actually um, deploying um, Philippine Navy gray ships in their supply operation. Um, and we are uh, also um, expecting, at least, no, that the P L A Navy will not be deploying warships because um, we believe that um, that's a provocative act. So uh, we are just relying on the Philippine Coast Guard vessels to um, escort our uh, supply boat.
Ayon naman sa ibang mga ulat, agresibo umanong hinarang at binomba ng water cannon ang isang Philippine vessel na nangingisda umano sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Noong nakaraang araw, ayon sa pahayag ng mga Pinoy na mangingisda, binomba umano ng Chinese Coast Guard Vessel three one one zero one ng water cannon ang kanilang fishing boat malapit sa Scarborough Shoal habang sila ay nangingisda sa lugar.
Ayon sa report, inutusan umano sila ng mga Chinese sa radyo na lisangin ang Scarborough Shoal dahil bawal umano ang kanilang presensya sa lugar at ang nasabing shoal ay sakop umano ng teritoryo ng China, ngunit naninindigan ang mga Pinoy at sinabihan ng mga Chinese na nasa loob sila ng E E Z ng Pilipinas at wala silang karapatan na utusan na lisangin ang lugar. At dahil dito, gumamit umano ang Chinese Coast Guard ng water cannon upang mapaalis sila sa Scarborough Shoal matapos binalaan ng China ang Pilipinas na huwag mag-udyok ng anumang gulo, habang sinabi sa report ng Philippine Coast Guard na inalis nito ang isang floating barrel sa Scarborough Shoal na di umano'y dineploy ng Beijing upang harangan ang mga Pilipino sa kanilang tradisyonal na fishing ground. Ang Scarborough Shoal sa West Philippine Sea ay matagal nang pinagmulan ng tensyon sa pagitan ng Manila at Beijing matapos inagaw ng China ang lugar mula sa Pilipinas noong twenty twelve at mula noon ay nag-deploy na ang mga barko ang komunistang bansa upang harangan ang mga Pilipinong mangingisda sa lugar. Mula sa Scarborough, na kung saan ay kilala rin bilang Bajo de Masinloc, bumuelta naman ang tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin at sinabi ng kanilang bansa ang tunay na mayroong soberanya at maritime rights sa Huangyan Island, ang Chinese na pangalan para sa Bajo de Masinloc.